Ko noon sa amin, sa totoo lang.
Ah, oh, mitya na lang ang kulang.
Mano, muntik na akong lumayas.
Ayun.
Tangina mo.
Istokwa na naman kayo niyan.
Oo, talaga.
Okay.
Magugulat ka na lang.
Pupukpukin ka. <laughs>
Si Kabi may kasalanan. Sabi ko sa'yo, every other day ka maliligo, Jer.
Sabi,
Ha?
pinag-iinit ko naman. Sabi, ang lamig-lamig eh. O, eh, talaga malamig ngayon dahil Disyembre, mag-init ka. Pwede naman siya mag-init, may timba naman doon. Ang, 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 pag ayaw, may dahilan.
Ah.
Pag gusto, may paraan.
Ah. Ah, okay.
May, ang linis naman lahat ng damit niya.
Oo.
Ano kaya inaano yung makalawa?
Ikaw, pag pinaliligo ka ni nanay, sumagot ka lang, sige, Jer. Sige, sige.
Sabi ko nga eh.
Oh, sumasagot naman pala, sige.
Oo.
Eh, ba't umabot ng limang araw yung paligo mo nung huli?
Oh.
Ano lima araw?
Oh, sige. Limang araw na sumisige yun.
Hindi ako umabot ng lima araw. Tatlong araw lang.
Oo. Na.
Miyerkules, kailan kami nagsagutan yan?
Oh, teka, ganito, ganito, ganito.
O, teka, Miyerkules, nagpunta kami kila tita.
Oh, sige, oh.
Miyerkules, bago ligo siya.
Mm, mm.
O, tapos nung sumigaw ka, anong araw yun?
Buting di abanse.
Doon lang, hindi pa rin naligo nun.
Ah, ano araw ba yun, te?
Kinabukasan pa.
Sabado.
Oh. Oh, hindi, hindi, ganito.
O, o di pa limang araw linggo.
Either maglagay tayo ng kalendaryo dyan o whiteboard.
Hindi.
Para gaganon na natin, oh. Bibilangin natin.
Hindi naman para sa akin sinasabi ko. Sana kung para sa akin.
Oh, hindi naman para kay Nanay Jer, ah.
Yung matanda na tayo, kailangan ay anytime mamamatay ka. Mamaya mamatay ka ng ang baho-baho mo, hindi ka hawakan ng mga tao.
Oh, hindi. Eh, di yung sa morgue na siya magpa, ano, pa-makeup na maganda.
Ang ibig ko sabihin, yung hindi naman, ano, batihaya siya. Ang baho naman tumama to.
Oh. Oh.
Naninigas ka na, sasabihin, ang baho naman tumama to.
<laughs> Kita mo. Sino tutulong sa'yo nga naman, Jer? Si George lang. <laughs> Oh.
Yun ang sinasabi sa'yo. Ako kahit matanda na eh.
Si George, si Leo, kaya pwede, oh. Eh, may, may tutulong naman pala si George.
Yung consequence ang inaano ko sa kanya.
Saka, oh, yun.
Gusto mo, naninigas ka na, pandidirihan ka pa.
Yun yung makikintab, eh, no? Yung nilalagay sa ano.
Ah, pagpapalinis lang ang katawan mo, pinag-aawayan pa natin.
Oh. Oh. Oh, at least na, na-exercise kayo ngayong umaga na to bago kayo kumilos. Oh.
Kanina pa yan <laughs> sa umaga.
Pero ang inumin, ay sa
Uh.
Nanginginig.